Ako po ay magpunla nitong aking pananim na tahong. Ito po ay aking binakuran at para hindi po sila makalabas. Ito po itatanim ko at paparamihin ko po dito yun. Yung uh, tahong na ito. Ito po. Uh, punla po na tahong. Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Napakalalim po ng putik. Ito po ay para dumami at hindi na po ako mahirapan na magawa po ng daan. At ito naman po ay hindi maka... Para makita po ninyo ang aking punla po na tahong. Malalim na po talaga putik. Napakalalim ng putik. Maghapong nakayuko. Akala po na ang iba ay palay lang nabubuhay sa ganito. Ito pong punla po na tahong ay buhay rin po ito sa ganitong putikan. Ito po ay paramihin ko dito. At ito pag namunga po ito, ang dami itong bunga. Tahong, tahong po ito ha. Tahong, ito po ito toon, tahong. Dito ko po ito itatanim. Pupula ko po ito dito. Yan.